Maganda naman yung shape ng brows mo, ma'am. Kailangan na lang natin i-enhance kasi naputol siya. <laughs> Sige, ma'am, babad tayo twenty minutes po.
Okay. So, babad time. Babad time, mga mare. So, sabi ni ate, maganda naman daw yung aking eyebrow, pero mas okay daw. Kasi dapat ang ipapagawa ko is yung combo brows kasi bet ko yung may mga bushy-bushy. Pero since parang medyo makapal naman daw yung hair ko sa aking kilay, ang recommend na lang niya is yung ombre powder brows. O, diba? Para naman sakto talaga na, mm, pak, pak, may makeup na ang mare niyo, may kilay na. So, ayan, antayin na lang natin. Anesthesia daw to. So, it's my first time, kinakabahan ako. Pero, feeling ko pag may anesthesia naman, wala naman mararamdaman. So, ayan.
Hmm. Imamapin muna natin, ma'am, yung shape and then pag-approve sa'yo, sabi natin dito. Ay, para mamaya. So long. Sabi lang, ma'am. Hi, ma'am! How are you?
Pas kaya lang, ang light niyan.
Oh my God!
Super light niyan, ma'am.
<laughs> Ah, pag nag-fade po, no?
Oo, pag nag-fade pa. Pero ibadark ko kasi yung mismong tail niyan para ombre-ombre, ma'am.
Ay, ombre. Opo, sige. Oo.
Oily skin ka, ma'am, tapos magpapakombo ka, mabilis sa'yo magpe-fade yun.
Ah, bawal pala yung gano'n, no?
Tsaka ang nilalagay namin ng color doon, ah, close to black. Eh kung, oo.
Itim. Ganda, oh. Hindi pa tapos yan, ah!
Ah, di pa yan. Tapos yan, ma'am.
<laughs> Natutuwa na ako.
Plakado na. Mapula, mamaya mo yan mo, papakalmahin natin siya para mas kita natin yung...
Oo nga, oh. Hindi pa tatapos.
Ah, ano ba?
Wait lang. Napasama ng Gcash, ibayaran ko.
Months na, two five yun.
Yan natin. two thousand yung